Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Inaasahan ang lumabas ng bansa ngayong gabi ang Bagyong Kristine, pero nag-iwan ito ng matinding pinsala. Hindi bababa sa 30 ang patay sa pananalasa ng bagyo. Higit 2 milyong individual ang apektado. Ang pinangangambahan pa, posibleng bumalik sa bansa ang Bagyong Kristine. Maya-maya ay alamin natin ang forecast tungkol dyan. Pero sa ngayon po, dumako muna tayo sa Batangas kung saan 19 na ang napaulat na patay. Para sa ibang detalye, makakausap natin sa linya ng telepono si Rainiel Pawid. Rainiel, saan ba nanggaling itong 19 daw na namatay dyan sa Batangas?
Ruth, na lubog nga sa lampas taong baha yung 6 na barangay dito sa Agoncillo, Batangas. 5 ang naitalang patay sa lugar matapos ang pananalasa ng Bagyong Kristine. Kabilang dyan ang senior citizen na si Rafael. Naiyak na lang ang anak niyang si Randy dahil ganito niya dinatna ng ama matapos niyang hindi makita ng higit 2 taon. Rumagasa ang baha at putik sa bahay ni Rafael at nang pagiba na ang kanilang bahay, inunang isalba ng lolo ang mga po at anak nito. Patay rin ang isa pang senior citizen na si Susan Cruzat na mula naman sa barangay Subic Ibaba. Palikas na sana siya kasama ang kapatid pero lumakas daw ang agos ng tubig at nagkahiwalay sila. Ruth, ito nga no, yung nagkahiwalay na dalawang matanda na ito. Yung isa na kapatid niya ay nabuhay at dahil na salalak o naipit doon sa nakaparada namang kotse. Ruth.
Rainiel, itong tala, linawin ko lang yung tala doon sa buong province, posible na 19, binavalidate pa din ba nila yaan pa? Or kasi may reports na may mga namatay din doon sa may Agoncillo, ay, sa bayan ng Talisay, sorry.
Yes, Ruth, no, yung 19 na yan, confirmed yan. Yung 5 mula sa bayan ng Agoncillo habang yung 14 naman ay mula naman doon sa Talisay. Ruth.
Okay. Maraming salamat at ingat kayo dyan, Rainiel Pawid. Samantala, 13 na ang patay dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Base naman po yan sa pinakahuling datos ng National Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Hindi pa po kasi kasali dyan ito ang iniulat namin ng mga napatay sa Batangas. 5 naman ang napaulat na sugatan habang 7 ang nawawala. Sa kabuuan, higit 560,000 na pamilya o mahigit 2 milyong individual ang apektado. Higit 9.7 million pesos naman ang naitalang pinsala sa agrikultura, habang higit 15 million pesos ang pinsala sa infrastruktura.
Sinailalim na sa state of calamity ang ilan pang lugar sa bansa dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Kabilang dyan ang Quezon City, buong probinsya ng Cavite, pati na ang Biñan at Victoria sa Laguna. Gayon din ang bayan ng Cuenca sa Batangas. Nasa state of calamity na rin ang mga bayan ng Mulanay, General Luna at Lucban sa Quezon. Pati na ang Calbayog City sa Samar, sa Eastern Visayas, 12 bayan na rin ang nasa state of calamity. Sa ilalim nito, magagamit ng mga lokal na pamahalaan ang kanilang calamity funds para sa agarang pagtugon sa mga nasalantang residente. Sa latest bulletin naman ng PAGASA, nakataas pa rin sa signal number 2 ang northwestern part ng Cagayan. Kabilang dyan ang mga bayan ng Santa Praxedes, Claveria, Sanchez Mira, Abulug at Pamplona. Pati na ang Babuyan Islands, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao at Benguet. Gayon din ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Zambales at northern portion ng Bataan. Signal number 1 naman sa Batanes, natitirang bahagi ng Cagayan, Isabela, Quirino, Aurora, Bulacan, pati ang natitirang bahagi ng Bataan. Gayon din ang Metro Manila, Calabarzon, Occidental at Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon. Kabilang din ang northern portion ng Palawan. Signal number 1 pa rin sa Calamian, Cuyo at Kalayaan Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Burias Island. Kasama rin ang northern portion ng Aklan at Antique, pati na Caluya Islands. Para bigyan naman tayo ng update sa Bagyong Kristine, makakausap natin si Channel Dominguez, weather forecaster ng PAGASA. Magandang hapon sa iyo, Channel. Diretso na ako dito sa gusto ko malaman at alam ko gusto malaman ng marami nating kababayan yung tinatawag na Fujiwara effect daw kasi parang mag-U-turn daw itong Bagyong Kristine. Pakipaliwanag mo nga sa amin yan.
Yes po, magandang hapon po sa inyo at magandang hapon din po sa mga tagapakinig po natin. So ito po, madalas po natin naririnig po sa ngayon dahil magkakaroon po tayong dalawang bagyo, ang Fujiwara effect. Ito po kasi si Kristine, sa nakikita po natin, maglulup po siya or magpapaikot-ikot po dito sa may karagatan po natin, sa West Philippine Sea po natin. And then may papasok po tayong isa pa pong bagyo na papangalanan din po nating Leon pag pumasok na po ng ating Philippine Area of Responsibility. Ang Fujiwara effect po ay nangyayari kapag may iisang sentro po na iniikutan ang dalawang bagyo. So nakikita po natin, mababa naman po yung chance nito na mag-Fujiwara effect po yung ating dalawang bagyo dahil approximately 1,500 kilometers po ang kanilang pagitan po para magkaroon po sila ng Fujiwara effect. So asahan din, sa nakikita po natin, masyado naman po silang malayo sa isa't isa para magkaroon po ng ganitong epekto.
Ah, okay. So mababa yung sinasabi mo, mababa yung tsansa, pero Posibleng bumalik pa rin itong si Kristine. At ano mangyayari? Magdadala pa rin ba yan ng mga malalakas na pag-ulan at hangin?
Sa nakikita po natin, mababa naman po yung chance niya na pumasok pa mismo po ng ating Philippine Area of Responsibility, pero hindi po natin inaalis ang posibilidad. Ang mangyayari po kasi, possible po ito po habang naglulup po siya dito sa West Philippine Sea, possible po yung trough po nito or yung extension po nito magdadala pa rin po ng mga pag-ulan dito sa western section po ng ating bansa.
Okay, so sa ngayon, nasaan na itong si Kristine at saka ito namang si Leo? Ano naman ang inaasahan natin sa kanya dong sa bagyong Leo?
Ito po si Kristine po, patuloy po natin, inaasahan po natin lalabas po ito ng Philippine Area of Responsibility ngayong hapon. Kaya patuloy po natin itong binabantayan. Pagdating naman po kay Leon, kanina po ito'y huling namataan sa line 2,244 kilometers east ng Eastern Visayas. Sinikita po natin, possible po itong pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility by weekend po.
Pero yung inaasahan ba na itong si Leon ay posibleng mas malakas or mas mahina dito kay Kristine?
Ayon po sa pagtaya po natin sa ngayon, ang pinakamataas po niya na category is katulad lang po kay Kristine, severe tropical storm. Pero ayon din po sa nakikita po natin track, ito po ay dito lang po sa may northern Luzon po. Pero sa nakikita po natin, hindi po natin inaalis ang posibilidad ng landfall, pero mas malakas po ang tsansa na ito po ilalapit lamang po dito sa may northern Luzon po natin.
Okay. Maraming salamat kay Cheryl Dominguez, weather forecaster ng PAGASA. Susunod, emergency loan para sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine pwede nang i-apply ng mga miyembro ng SSS at GSIS. Yan ang dapat abangan sa pagbabalik ng Frontline Express. Pinamamadali ni Pangulong BongbongMarcos ang pagre-release ng kinakailangang pondo para sa relief operations kasunod ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Iniutos yan ng Pangulo sa Department of Budget and Management sa briefing kanina sa Malacanang. Pinamamadali rin ng Pangulo sa DSWD naman ang pamamahagi ng karagdagan relief goods lalo na sa Bicol Region. Ang Department of Agriculture naman naatasang tulungan ang mga apektadong magsasaka habang ang DPWH inatasang mag-emergency road clearing operations.
Para sa mga miyembro ng SSS at GSIS sa kabilang sa mga lugar na nasa state of calamity, maaari na po kayong makapag-apply ng emergency loan. Para makapag-avail diyan, kailangang updated ang inyong kontribusyon at hindi rin naka-leave mula sa trabaho. Maaari ring mag-apply ng emergency loan ang mga pensyonadong miyembro basta't may matitirang 25% sa kanilang pensyon. Sa mga miyembro naman ng Social Security System o SSS, maaari kayong mag-apply ng salary o pension loan. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Iba pang update sa search and rescue operation sa landslide sa Talisay, Batangas, ihahatid ng News 5. Isang barangay sa Quezon City nagbukas ng evacuation center para sa mga alagang hayop. At ilang celebrities tumulong sa relief operations para sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon at happy weekend.